Sa kanyang mga lingkod na mga propeta. Praise be to God. Meron palang ipinahahayag ng Diyos sa kanyang mga lingkod, sa kanyang mga propeta, beloved brethren. Kaya ang Diyos ay Diyos ng kaayusan.
Amen.
Amen. Kaya sa bagong tipan, inutusan niya, pumili siya, mga kapatid, at tumawag siya ng kanyang mga apostol. Pagkatapos ni Juan, mga iniibig, tapos na ang pangangasiwa ng propeta. At ngayon, pumasok ngayon ang pangangasiwa ng apostol, which is Christ proved it. Si Kristo mismo ang nagpapatunay niya. Basahin natin nung tinawag niya ang kanyang mga alagad sa Matthew chapter ten, verse one up to verse two. Matthew chapter ten, verse one to verse two. At pinalapit niya sa kanya ang kanyang labing dalawang alagad at binigyan niya sila ng kapamahalaan laban sa mga karumal-dumal na espiritu upang mapalabas nila at upang kanilang mapagaling ang lahat ng sari-saring sakit at ang lahat ng sari-saring karamdaman. Ang pangalan nga ng labing dalawang apostol ay ito. Mga iniibig, maliwanag, Christ Himself revealed, nagsalita na ang kanyang mga alagad na tinatawag ay mga apostol. Purihin po ang ating Panginoon.
Amen. Praise God.
Kaya ngayon, mga iniibig, paano yan? Wala na si Kristo, umakyat na sa langit. Mga iniibig, umakyat na si, si Kristo sa langit at patay na ang mga apostol. Mga iniibig, dito ngayon pumapasok what we call our distinct, yung ating pagkakaiba na aral. In the fourth watch faith, beloved brethren, unless you believe the basic distinctive, which is apostleship. Hindi tayo makakapag, makakatayo sa ating pananampalataya. Hindi tayo makakapagpatuloy sa paglilingkod, mga minamahal. If we did not believe, pag wala sa atin ang pagsampalataya, mga minamahal, sa pagka-apostol. Purihin po ang ating Panginoon. Kaya sa pagiging fourth watcher, mga minamahal, kailangan nating i-master <laughs> ang kaalaman nito. Amen. Sa apostleship. Dahil pag hindi natin tanggapin ang pagkasugo, mga minamahal, at pag hindi natin tanggapin ang biyayang pagka-apostol, maging sa ating panahon ngayon, Na may buhay na apostol, mga minamahal, mahihirapan tayo sa paglilingkod. Mahihirapan tayo magpatuloy sa paglilingkod. Mga iniibig. Kaya, bakit po? Dahil maraming mga ibang paniniwala dyan sa paligid-paligid natin, mga iniibig. Naalala ko nung ako'y nasa Thailand, sabi pa, sabi nung bisita namin na in-invite namin sa Kamon, bakit may apostol-apostol pa? Pwede namang pastor. O, paano pag humarap tayo sa mga ganong bisita, mga iniibig? O di ba? Bakit sa aming church dito wala, sa inyo meron? <laughs> Baka kung hindi natin, kung hindi maging malalim ang ating paniniwala dyan, ay oo nga. <laughs> O di ba? Sumasang-ayon pa tayo, mga minamahal. At yung iba sasabihin kulto. Alam niyo po ang ibig sabihin ng kulto, mali, mga iniibig, hulaan. Ang ating paniniwala hindi mali. This is a biblical